You keep saying, you keep saying love me.
So guys, so dyan tayo nagstay sa Bamboo House Beach Lodge and Restaurant.
Might be that's just the case.
Puerto Galera Mangrove Conservation and Ecotourism Area.
Then I come, I look around, but you there's not a trace.
Sobrang presko guys ang hangin dito. Muelle Cultural Heritage Park.
Ain't enough for me.
Bibili kami ticket kuya. Ha?
Spend my time and care.
Wala na? Wala na kaya talaga kuya kahit isa lang?
If you're just gonna love me from way back over there.
Wala na kami ticket guys, naubusan pa kami. So guys, wala kami magagawa kundi
So step, if you're just gonna love me from way back over there. So step it up, step it up, step it up, baby, I'll be gone.
Oh, baby, don't cry. Don't cry. 'Cause there's always a tomorrow. Yeah. Oh, if I could fly, ooh, I would be with you every second of my life. Sometimes it's just another day to get through. But it's not easy when you're blind from the truth. Oh, darling, let me be your mountain, 'cause I see it as my call.
Guys, what's up? Kakatapos na namin maligo dito sa White Beach. Oh. Uh, seven o'clock ng umaga ngayon. And halos kakasikat lang din guys ng araw. So ngayon guys, marami pa tayong pupuntahan bago tayo umuwi mamaya. Kaya tara, let's go. Uh, guys, bali babalik lang kami doon sa pinagsistayan namin para mag-breakfast. Tapos tutuloy na kami sa mga pupuntahan namin ngayon. Susulitin namin yung araw kasi pauwi na rin kami mamaya. So third day namin dito sa ano, sa Puerto Galera, sa Mindoro. Kagabi guys, nung ano, nung pag-uwi namin galing Tukuran, uh, nagpahinga rin kami kagad. Uh, medyo pagod kami dun sa dalawang falls sa pinuntahan namin eh. Kaya yun.
And guys, nandito na kami sa ano, sa uh, Bamboo House. So guys, oh, dyan tayo nagstay sa Bamboo House Beach Lodge and Restaurant. So pakita ko sa inyo guys, etong lugar nila. Ganda, ganda ng place nila. Oh. Tapos meron pa ditong ano, pwede kayo magbilyar dito. Tapos maraming tambayan. Kaya kung hindi na kayo pupunta dun sa may White Beach, ah, pwede maligo dito. Na-try na namin maligo dito eh. Solid, ganda, ganda dito. Pwede kayo umupo dito, pwede kayo mag-relax dito. Tapos may mga hammock din dito. Ito. Woo! Yun oh. Yeah guys, medyo na-try na namin ano, lumangoy dito kahapon nung first day namin. Ano siya, hindi siya ano, hindi siya masand lang yung ilalim, pero ano siya, mabato. Pero yung bato niya is yung pebbles na makinis. Kaya parang nakakahilot din siya ng ano, ng paa. Ganda oh. Woo! Tapos kung matatanaw nyo dito guys, ayun. Asan ba yan? Ah, uh, eto, eto. Kung matatanaw nyo to guys, Batangas yan. Kita siya. Pag medyo maganda yung visibility guys, tanaw dito yung Monte Maria eh. Solid. So siguro guys, magbe-breakfast lang kami, tapos mag-aayos na kami ng gamit. Tapos meron pa tayong dalawa na pupuntahan dito sa ano, sa Puerto Galera bago kami sumakay ng Roro o bago tayo umuwi. So tara, samahan nyo kami.
So guys, nagstay pala kami dito sa beach house. For two days namin is nakuha namin siya ng three thousand five hundred lang. May breakfast ng kasama doon, doon sa dalawang araw namin. So punta kayo dito guys, i-Waze nyo lang or i-Google Map nyo lang para malaman nyo kung saan yung lugar na to. Malapit lang to sa White Beach, parang kung may motor kayo, mas maganda. Ang biyahe doon is mga ten minutes lang simula dito hanggang sa White Beach. So guys, ayun, uh, alis na kami, nakapag-check out na rin kami. Tapos pupunta kami sa isa sa pinupuntahan dito bago kami umuwi para naman masulit namin yung natitira naming oras o araw dito sa ano, Puerto Galera. So pupunta kami guys sa ano, sa Puerto Galera Mangrove. So tara, let's go.
So bali guys, ano, uh, day three na namin to ngayon dito sa ano, sa Mindoro. Nung unang araw namin is pumunta nga kami doon sa mga nadadaanan natin sa uh, Infinity Farm, tapos sa Tamaraw Falls, tapos yung mga scenic view na mga madadaanan natin. Tapos sa second day naman namin is nagpunta kami sa Botolan Falls at saka sa Tukuran Falls. Solid, sobrang ganda. Na-enjoy namin masyado yung ano, yung Botolan.
Medyo napatagal pa nga kami doon eh. Tapos kaninang umaga naman, nagpunta tayo sa White Beach. So yun, nakapag-drone pa tayo. Ganda, ganda kanina. Yung tamang pasikat pa lang yung araw, tapos nakikita mo yung ano, yung dagat. Solid, sobrang ganda. Tapos ngayon naman guys, pupunta tayo. Siguro isa o dalawang destination pupuntahan natin ngayon. Isa na dyan guys, yung pupuntahan natin is yung mangrove. Kasi nakita ko na maganda rin, maganda yung place nila doon. Tapos yung pangalawa naman is yung sa may Muelle. Uh, may barko doon na parang pampirata nga yung itsura ng barko. Tapos basta yun, dinanala natin, samahan nyo kami. Kung pupunta din pala kayo dito guys, mas nire-recommend ko na bumaba kayo ng ano, ng Calapan. Lalo na kung nakamotor kayo o nakasasakyan kayo. Sobrang sulit ng mga makikita nyo kasi yun nga, yung mga nadaanan namin is madadaanan nyo rin. Tulad na ito, ganda oh. Kung mahilig naman guys kayo sa mga kurbada, simula sa arko ng ano ng Puerto Galera hanggang makarating kayo dito sa ano, sa may White Beach. Grabe, grabe yung ano, grabe yung mga kurbada. Sobrang sharp, ang daming hairpin, ang daming big C. Kaya tsak, mag-e-enjoy kayo dito. So bali ngayon guys, time check tayo. nine seventeen ng umaga. O, papunta na tayo sa mangrove. Yan guys, dito na tayo. Siguro ito yung parkingan nila. Parking muna tayo. At tingnan muna natin to. So guys, ito yun, no? Puerto Galera Mangrove Conservation and Ecotourism Area. So home to six mangrove species, six seagrass species, thirty-three coral genera belonging to fifteen families, uh, one hundred seventy-three reef fish species. So tara, tingnan natin. Parking muna tayo dito.
So bago kayo makapasok guys, kailangan nyo ulit mag-log dito. So guys, welcome dito sa Puerto Galera Mangrove Conservation. So ang haba daw neto, sabi ni ate is uh, four hundred twenty-two meters. Yan, may mga rules din dito bago kayo pumasok. Bawal tumakbo, bawal tumalon dun sa tubig, syempre. Bawal magkalat, bawal magtulakan, bawal sumigaw, tapos bawal maglaro-laro. So yung mga apakan nyo dito guys is ayan oh, uh, bamboo siya. Ayan, di ba bibigay ito? Yun oh, solid. Ganda, ang ganda dito. Pero habang naglalakad kayo dito guys, may mga makikita kayo ng mga ano, uh, educational na signage dito. Tulad nitong mangroves. Guys, ito nilalakaran namin is ano siya, bamboo. Gawa siya sa bamboo. Tapos yung ilalim na namin is yung bakawan, kung tawagin. Yan, tapos medyo presko dito. Sarap ng simoy ng hangin. Kasi harap na rin niya is yung dagat. So dito pala guys, wala, kas wala kasing tao dito. May babaan dito eh. Tapos may nakita ako dito mga life vest. So siguro, uh, pinapaarkila nila yung mga life vest na yan. Tapos pwede kayong bumaba dyan, pwede kayong mag-swimming dyan. Yan. Kaso walang ano, walang tao. Wala tayong matatanungan. Yan, tara, tuloy pa tayo. Mahaba to, four hundred twenty-two meters bago mo matapos itong daan na to. Yan oh. Woo! Sobrang presko guys ang hangin dito. Grabe. Ayun oh, nasa loob tayo ng mga bakawan. Tapos ito yung dinadaanan natin oh. Yan oh. Matibay naman siya. May mga tunog-tunog lang <laughs> pero matibay naman siya. Tanaw natin tong ano, ah, dagat. So guys, siguro, uh, palipad muna tayo ng drone. Tingnan natin kung ano mga meron dito.
So guys, ito na pala yung dulo niya. Ah, dito kami kanina dumaan. Yan. Tapos, paikot lang din pala siya. Yan na, yan na yung dulo. Tapos, pabalik na ulit tayo doon sa nilakaran natin kanina. Marami-rami rin kami nabasa. Marami-rami rin kami natutunan. Yun, sulit. Sulit ang fifty pesos nyo dito. Tapos, saglit lang naman siya. Mga twenty to thirty minutes, maiikot nyo na siya lahat. So guys, ayun, palabas na kami dito sa ano, sa Puerto Galera Mangrove. Uh, next destination na tayo.
Next destination natin is Muelle Puerto Galera Pier. So tara.
So guys, yan, uh, papasok na tayo dito sa Muelle. Uh, check natin dito kung ano mga makikita natin. Hindi ko rin alam dito kung may entrance fee eh. Tanong na lang natin. So guys, ito yung entrance dito. Yan. So may mga mabibilang kayo ng salamin. Yan, may mga sombrero. Tapos ito din, may mga souvenir, may mga ref magnet, may mga keychain. Yan, check natin sa loob. Guys, ito, may barko dito. Ah, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. So check na lang muna natin. Lapitan natin. Puerto Galera Muelle Cultural Heritage Park. So tara, pasok tayo. Alam ko pwede pumasok dito sa ano to eh, sa barko na to. So marami pang pwede guys eh. Meron doon oh. Ah, meron lakaran doon sa gilid. Puntahan din natin mamaya. Check muna natin dito sa loob. Yan, dito muna tayo sa baba. So yan guys oh, ah, nandito na tayo sa loob. May mga kanyon pa oh. Parang ano siya, barko ng pirata. So may mga ano din dito. Pwede nyong galaan dito siguro sa Mindoro. Yan, nandyan yung Dulungan, Villaflor. Pati ito, Aninuan. May falls din dito sa Aninuan. Yan guys, so ito lang yung mga nasa baba na part, Jamaeco dito. So may mga kanyon, may mga kanyon. Check natin kung bakal yung kanyon. Ah, para siyang semento yata. So yun lang, yun lang yung makikita dito sa baba. So try naman natin umakyat sa taas. So guys, ayun oh, dito tayo pumasok kanina, tapos may paakyat dito. So tara, try natin akyatin yung taas. Yan guys, ito naman yung mga makikita nyo sa taas. So sa unang bunga dito is nandito ang History of Puerto Galera. So yan, basahin nyo na lang.
Tapos dito naman sa gawing kanan is mga picture ng mga ano, mga sinaunang picture yata to. Ayan. Tapos dito guys naman, sa tabi ng mga picture is may pintuan. Siguro dito yung ano nila, uh, view deck ba? Ayan. Ayan, may malaking anchor pa dito. Ayan. Bato siya guys, bato siya. Ayan, semento. Gawa siya sa semento. So siguro may paakyat pa doon. Uh, check natin. Ikutin natin, libutin natin dito. So dito naman guys yung parang second floor niya. Ayan, check naman natin. So dito may mga kanyon pa din. Parang hugis talaga siya ng mga ano, na nasa movie, yung mga pirata. So meron pang akyatan dito mamaya. Uh, puntahan natin niya mamaya. Tapos puntahan rin muna natin dito sa baba. Yan, ito naman guys yung mga makikita nyo dito. So meron din ditong ano, mga extreme mud cart na pwede nyo puntahan yan. Tapos dito rin sa Ponderosa na nandiyan dyan malapit din yung windmill guys. Meron dyan zipline. Tapos may golf course din dyan. Ito rin guys, kasama din to dun sa extreme. Puntahan nyo lang guys yung page nila o hanapin nyo na lang sa Google Map. Mahanap yan dun. Tapos meron din dito guys, oh, Hype Genesis Party Boat. So may slide yung ano, yung bangka. Solid yan. Guys, may barko din sila dito maliit oh. Ayan. So parang ano to, miniature ng gentong barko siguro. Pero parang hindi eh, wala mang hagdan sa gitna. So sa bandang dulo naman, uh, merong ano, uh, may labasan din. Parang ano rin, uh, view deck din. Makikita niyo dito yung mga bangka. Maraming bangka nakaparada dito. So parang port talaga siya dito. So ito guys, akitin naman natin itong parang siguro ano, uh, pang third floor na to. Kasi nakakadalawang akit na tayo. Tara, try natin akitin to. Medyo mainit lang dito. So tanaw nyo dito yung mga ano, mga nakaparadang ano, bangka. So guys, pwede pala maglakad doon. Ayun o, malayo. Malayo yung pwede nyo lakarin. Hanggang doon. Tapos may mga yate din doon sa may dulo. Yun. Silipin natin dito sa kabilang side. Yan, dito naman guys sa kabilang side, ganun din. May mga nakaparada din na yate doon sa dulo. Tapos may mga bangka din dito sa gilid. Check muna natin guys yung kabilang side. Ayun o. Yan, akyat tayo dito. Yan o. So guys, ayun. Welcome sa Muelle, sa Puerto Galera Port.
Ang Muelle Bay ng Puerto Galera ay nakalista bilang isa sa mga pinakamagandang look sa mundo. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang Muelle Bay ay kilala na bilang isang mahalagang himpilan ng kalakalan sa rehiyon. Dumating dito ang mga mangangalakal mula sa China at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya upang makapagpalitan ng kalakal tulad ng ginto, porselena at iba pa. Ang natural na porma ng bay ay nagsisilbing ligtas na daungan para sa mga barko. Sa kasalukuyan, ang Muelle Bay ay isa sa makasaysayan at paboritong destinasyon ng mga turista. Bukod sa ganda ng tanawin, makikita pa rin dito ang impluwensya ng kasaysayan tulad ng simbahan ng Puerto Galera at mga lumang estruktura na naitayo noong panahon ng Kastila.
So guys, ito, uh, meron pa dito, the most beautiful base in the world, the amazing Puerto Galera. Para siyang ano, uh, frame na malaki. Yan, tapos sa loob ng frame na to, nakikita niyo yung mga yate, tapos yung mga bangka. Yan guys, lapitan natin yung ano, yung port dito. Ito yata yung ano, uh, sakayan ng mga nag-island hopping, nagsusnorkeling. Yan, lapitan natin. Yan guys, so bago tayo makarating dun sa port, napadaan din tayo dito. So parang ito yung stage nila. Tapos para siya ano, grandstand. Uh, pwede doon mag ano, umupo sa taas tapos may mga nagpe-perform siguro dito. Tapos kaharap niya yung dagat. Yan. Ito guys yung ano port nila ng mga maliliit na bangka. Dito siguro guys nasakay yung mga ano, mga nag-island hopping, tapos yung mga nagsusnorkeling, tapos yun. Uh, medyo mainit guys yung panahon ngayon, tanghalin tapat, mga alas dose ng tanghali. Kung nauuhaw naman kayo, may mga tindahan dito, tapos bilihan ng mga merienda din. Guys, meron dito sa may tabi, may lakaran dito. Yan, check natin. Yun oh. Yan, check natin. Diyan tayo kanina guys galing. Yung barko na yan. Bakawan rin siguro to. Ayun oh, mangrove din siya. Parang paikot siya guys. Yan. Hanggang makarating dun sa kabilang side. Uh, may mga bangka din doon. Guys, siguro dito na yung huling checkpoint o destination dito sa Mindoro. Yung schedule ng Roro natin is two P M eh. Eh, twelve o'clock na rin. So kailangan na namin bumili ng ticket. Baka maubusan pa kami ng ticket. Tapos punta na kami doon sa ano, sa Port of Puerto Galera. So tara, samahan nyo kami. Pakita ko sa inyo kung magkano yung ticket natin pabalik ng Batangas. At papakita ko din sa inyo kung ano yung mga schedule. At alam ko guys, hanggang two P M lang yung schedule doon sa may port na yon. So tara. Papunta na tayo guys sa ano, Balatero Port. Uh, bili na tayo ng ticket tapos wala naman na tayong pupuntahan guys. So ang ano, ang Muelle ang pinakahuling destination natin para dito sa ano, sa Mindoro. Yun, sana guys nag-enjoy kayo. So update ko na lang kayo guys kung magkano yung Roro natin pabalik, tapos kung ano yung mga schedule nila para updated din kayo, 'di ba? Simula Muelle hanggang dun sa may Port of Balatero is five minutes lang, malapit lang. Kung gusto nyo rin guys gawin yung ginawa namin, sundan nyo na lang yung mga pagkasunod-sunod. Pero ano siya eh, three days. Pero kung kakayanin, siguro mga two days. Pero yun nga lang, medyo mabilis yung gagawin. Kasi kahit papano, nagtagal kami dun sa Ilog, sa Botolan, pati sa Tukuran Falls. Medyo nagtagal kami dun. Kasi solid eh. Sarap. So hanapin na lang natin kung saan tayo pwede bumili ng ticket. Eto, nakapin naman tayo sa Montenegro Lines Ticketing Office. So siguro dun din yun. Ay, eto pala oh. Montenegro. So check na lang muna natin. Lagpas pala. Iba pala yung nasa mapa, tapos iba yung actual location nila dito. So yan oh guys, nandito tayo ngayon sa Montenegro Lines Puerto Galera Station. Yan.
Bibili kami ticket, kuya. Ha? Wala na? Sa Calapan meron? Yun lang. <laughs> Ay, pupunta pa tayo ng Calapan. So, meron daw ticket doon sa Calapan. Every two hours naman daw yung biyahe doon. Kuya, sigurado naman kuya na meron doon.
May Starlight, may Montenegro.
Pero sigurado naman yung kuya. Wala na kaya talaga kuya kahit isa lang? Nako, wala na kaming ticket guys. Naubusan pa kami. Sige kuya. So guys, wala kami magagawa kundi pumunta lang na ng Calapan kasi hindi na rin kami pwede magstay dito sa puerto ng ganong katagal hanggang bukas. Marami rin kaming gagawin. So yun, wala tayong magagawa. Dadaanan naman natin lahat-lahat. <laughs> Ay. So guys, tip lang. Siguro kung babiyahe kayo ngayon, bumili na kagad kayo ng ticket umaga pa lang. So hindi naman namin alam na lagi nagkakaubusan kasi wala na rin naman kami masyado nakikita kanina ng mga turista. Ang choice lang namin ngayon is pupunta na lang kami ng Calapan. Doon daw merong ticket o doon daw meron maraming ferry. So yun, biyahe na lang siguro ulit kami. Siguro papaspasin na lang namin. Wala na sigurong hintuan. So tara, babalik na lang kami guys pag nandoon na kami sa Calapan Port. Ay grabe guys, naubusan kami ng ticket. Woo! Hindi namin alam na ganito mangyayari. So bili kayo ng ticket nang maaga pa lang pag gusto nyo ano, umuwi ng ganong oras o ganong araw. Woo! Calapan Gaming! So guys, nandito na kami ngayon sa Calapan. So galing kami Puerto. Nagkaubusan daw ng ticket kasi sa Puerto. Ngayon naman dito, nagtanong kami sa may fast cut ngayon lang. Kaya nagkaubusan din daw. So hinahanap namin guys yung ano, Montenegro. Baka ma-extend kami dito sa Mindoro ah. Eh, sana meron ng ticket ang ano, ang Montenegro. Kuya, meron pa? Wala pa, open time daw, alas dos pwede pa.
Alas dos.
Tapos wala ring oras kung ano, uh, anong oras aalis. So guys, nandito na kami ano sa Port of Calapan. So naubusan kami ng ticket doon sa may ano, sa may puerto. So lipat kami dito sa Calapan. Kaso dito sa Montenegro, ano, uh, uh, wala rin ticket or hindi pa sila nagbebenta ng ticket kasi open time daw. So alas dos yung ano, pwedeng mag-release sila ng ticket o magpapasok dito sa barko. So check na lang natin. Open time daw. Parang ibig sabihin daw guys ng open time, walang tiyak na oras sa pag-alis ng barko. Yun. So wala tayong magagawa. Hintay na lang natin. So guys, ito, kuha na muna tayo ng ticket dito. Pero walang oras na ano, uh, makakalis yung barko kasi open time sila.
Oo. Lahat ng mga motor na nandito, susunod sa inyo, sir.
Okay na. So guys, ayun na, inuna yung mga motor. So eleven na motor yung pwedeng papasukin. So pasok na muna tayo. Doon na lang tayo maghintay sa loob kung anong oras tayo ano, aalis. Walang kasiguraduhan kasi kung anong oras aalis eh. Yan guys, bayad na tayo dito. So yun guys, nakapagbayad na tayo ng terminal fee. Ngayon naman, papasok tayo sa loob. Montenegro kuya.
Sabay muna kayo doon sa may kotse na yun. Ay, may ano yun, sakyan yun.
Sa likod yan kuya.
Oh, may sakyan.
So yun guys, uh, parking muna kami dito, maghintay muna kami. Yan. So medyo mainit. So guys, boarding na tayo. Time check tayo, three thirty-seven. So nandito kami kanina alas dos ng ano ng hapon. So mga one and thirty minutes kami naghintay. Yun. So bago ulit kayo pumasok, eh, chine-check nila kung meron na kayong ano, uh, terminal fee or kung nakapagbayad na kayo na itong terminal fee. Konti lang yung mga motor na ano, bilang lang siguro mga twenty lang ganyan. So guys, ayun na, uh, waiting lang kami pumasok. Uh, wala pa yung naniningil ng ano ng ticket. So far guys, ang binayaran natin is yung terminal fee pa lang, which is ninety-five pesos. Waiting tayo sa maniningil ng Roro fee naman. Kuya, may angkas ako.
one eight twenty-four.
Eto. Ay, paano, paano?
Pa-picture po ng resibo. Kasi pinag-isa na lang.
Ah, okay.
Para mabilis, maraming ano.
Tapos yun yung ipapakita namin doon. Magkano kuya yung binayaran namin?
one eight twenty-four po.
one eight twenty-four.
one two ninety-six yung per
one two ninety-six yung sa rider, pati yung motor. Tapos five twenty-eight sa uh, angkas. So guys, pasok na kami dito. Yun, nakapagbayad lang kami. Bali, one thousand eight hundred twenty-four kasama yung back ride. Guys, pag ano kayo dito, maglilista pa kayo dito sa passenger manifest. Ay, thank you kuya. So marami pang motor yung naghihintay. Ayun oh, sobrang dami. Kaya kung ako sa inyo guys, kung pupunta kayo dito sa Puerto Galera o sa Calapan, bili na kagad kayo ng ticket maaga pa lang para hindi kayo naubusan ng ticket. Tapos mas swabe na yung ano nyo kasi kung may ticket na kayo, pwede na kagad kayo dumiretso. So guys, uh, nagpa-parking na lang yung barko dito sa ano, sa Pantalan ng Batangas. Tapos time check tayo, six forty-two na. Dito na tayo sa ano, sa Batangas. Woo! Grabe yung biyahe natin. Woo! six fifty-eight na. So guys, yan, palabas na tayo ng Port of Batangas. Medyo matagal guys ang biyahe pero okay lang. So guys, dito na rin siguro natin tatapusin yung vlog natin. Kung nagustuhan niyo yung ganitong klaseng content, uh, pwede kayo mag-subscribe guys. Marami pa tayong adventure na gagawin. So hanggang dito na lang guys. Kita-kits next episode. DoobieMoto out!